So, ipapakita ko ngayon guys kung paano ko i-prepare yung mga halaman ko para sa parating na bagyo, si Bagyong Rolly. So, dito sa amin, signal number 2 lang dito sa amin, pero syempre mabuti ng prepared kaysa magsisi, diba? So, yung ibang halaman ko, ayun sila, oh. Ayun. Ayun sila. Pinapaulanan ko muna. Para kahit papaano pagka bago pa man dumating yung hangin eh, naligo na sila. Ligo-ligo muna bago mabagyo, ganun. Ito na nga lang guys, nabenta ko yung ibang mga halaman ko. Marami-rami sana to, pero nabenta ko yung iba. So, kukunti na yung natira, kukunti na lang yung isisinop ko, kukunti na lang yung mga itatabi ko talaga. Buti na lang hindi rin ako nag-restock pa. Kundi, mas mahihirapan ako sa pagtatabi sa kanila. So, eto sila ha. Papakita ko kung paano ko sila pinaprepare para sa parating na bagyo. Marahil marami namang problema ngayon ng mga plant mommies na para sa bagyong Rolly. Ako, advance ako eh. Advance ako. Kahapon pa lang guys. Actually, nagbaba na ako. Binaba ko na sila. Galing sa kani-kanilang mga lalagyan. Kasi kako baka kako maglandfall ng madaling araw. Mas mahirap magbaba, lalo na pagka brown out. Madilim. Mas mahirap magbaba. Tapos sinasabayan ng hangin. Kaya advance ako mag-isip. Very advanced. Inayos ko na sila kahapon actually. Naibaba ko na sila. Pero ngayon dahil hindi pa naman siya nakalandfall dito sa ano, hindi pa siya tumatama dito sa, so <laughs> hindi pa siya tumatama dito sa amin. Kaya yung coleus ko, si Mickey Mouse, si Calathea, Makoyana. Yan. Ayan. Oh, this one. Si Caladium Emperor. Yan. Papaulanan ko muna sila. Mamaya aayusin ko na. Lalagay ko sila sa tamang lalagyan. Sa part na alam kong hindi sila masyadong mapipinsala. Lalagay ko sila dito sa may garahe. Ayan.
Yung ibang hanging plants ko, hindi ko na ibinaba dahil mas mahihirapan akong magbaba. Masyado nang mayabong, maulan na rin. Ito naman yung iba, hindi ko na sila papaulanan guys kasi nadiligan ko tong mga to kahapon. Ito yung isa sa mga hanging plants ko. Nililim ko na siya. Eh. Ito guys, pag nauulanan to, pag nababasa ito, pumuputok-putok yung dahon niya, umuusok. So, na-discover ko lang siya last day nung naulanan siya. Pumuputok siya, umuusok. Ayan. So, yung mga yan, dito na lang muna sila sa lilim. Kasi nabasa na sila kahapon. Baka ma-overwater. Ito, Syngonium. Ito rin. Halaman ko pa to guys nung elementary ako. Kasi dun sa bahay ng mama ko nun, talagang mahilig na akong mag-collect ng halaman. And then nung nag-aral na ako ng high school at college, medyo nailayo ako sa bahay pero inalagaan pa rin ng mama. Ang variety ko lang na nawala na ganito is yung color yellow. May violet pa ako pero nandun pa rin kay mama. Ito naman yung begonia. U514. Ito. Ito yung mga pinatubo ko naman na coleus. Ayan. Kasi coleus, hindi masyado maarte. Pagka nagputol ka ng sanga niya, kahit saan mo lang itusok, mag-uugat yan. Ito naman yung Sansevieria. Ang haba, no? Malaki to eh. Ayan. Yung mga iba pang halaman na under propagation, nakalilim din sila. Ayun. O, mamaya, guys, mag-aayos na talaga ako. Ayusin ko na sila. Lalagay ko sila kung saan sila talaga dapat ilagay. Ito yung spring fling ko. Ito naman yung Hello Beauty. Si Florida Elise. Si Freckles. So, mag-i-spray na lang ako ng mga, anti-pest pagka natapos na yung bagyo. Yung iba kong ano, yung ibang hanging plants, nakabitin. Ito na iba. Ito pala yung violet ko na ano, ground orchids. Hindi pa siya namumulaklak. So, soon, Mamumulaklak yan. Ito naman yung whale's fin ko na Sansevieria. Si Philodendron Brazil. Ito. Oh. Ayan. Ayan. Okay. Ayan. Nakalilim na sila. Ito naman yung ibang halaman ko. Nasa tuktok pa silang yero. Kailangan mo ng paulanan bago ko sila ililim. Para mamaya ready sila sa bakbakan. Ayan o. Ito pa yung mga monstera ko. Yung mga monstera adansonii ko na under propagation din. Ito na sila. Nakatago na din sila. Ito pa yung ibang halaman na under propagation, guys. Okay. Ito sila. Yung walichi. Yung aloe vera, ito. Ilililim ko lang din ito mamaya. Kasi baka mabulok. Ito yung under propagation na snake plant. Ayan siya. Mag-aayos na tayo mamaya bago pa dumating yung bagyo. Bago pa sumalanta yung bagyo. Mag-aayos tayo. Kasi ang hirap mag-recover pagka sila ay nasalanta. Ayan. Guys, maganda rin pala maglagay ng abono o kaya Osmocote ngayong umuulan. Dahil mas madaling ma-absorb ito ng halaman. Pero syempre, mag-aabono lang ako guys pagkatapos na siguro ng bagyo. Maulan pa rin naman ang panahon kaya okay lang. Huwag muna ngayon. Ayan. So, ito hindi ko na to pinaulanan eh. Kasi bagong ano lang to, bagong cut lang siya. May mga caladiums na iba. Ito yung iba. Yung ibang alocasia. Ito yung mga under propagation na mga halaman. Dito sila. Itong aloe vera. Itong aloe vera, hindi ko na to pinaulanan kasi matutunaw. Matutunaw.
Ito, nakatago na yung iba. Ayun. Nakalilim na sila. Ayan. Nakatago na sila. Para hindi sila masyadong masalanta. Yung mga hanging plants ko, ayan. Yung ibang hanging plants ko dito sa kabilang side, naibaba na sila. Kasi baka dito dumaan yung hangin sa gawing likod. Malalaglag sila. Malalago pa man din sila eh.